Isang mapagpalang araw po muli sa ating lahat. Tayo po ay nagbabalik sa ating pag-aaral. Ngayon po ay tayo ay nasa kalimang uh, kabanata na ng Aklat ng Exodus. At bago po tayo magpatuloy, tayo po ay dumulog sa panalangin. Panginoon naming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Salamat, Panginoon, sa pagkakataong minsan pa ay pinagkaloob mo sa amin. Samahan mo kami, Lord, sa aming pagninilay-nilay ng iyong mga salita. Dalangin namin, Panginoon, na tulungan niyo po kaming maunawaan, maunawaan ng inyong mga salita, Panginoon. At ito ang siyang maghubog sa amin patungo sa mas mataas na level ng aming pananampalataya. Salamat, Lord, sa iyong papurit pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang kapitulo or kabanata lima po ay magpapakita, no, kung paanong si Moises at Aaron ay haharap sa Paraon. Okay, sabi po sa pagkatapos nito, nagpunta sa Paraon sina Moises at Aaron. Sinabi nila, ipinapasabi ni Yahweh, ang Diyos ng Israel, na payagan ninyong pumunta sa ilang ang kanyang bayang Israel upang magpista bilang parangal sa kanya. Sinong Yahweh? Sino siyang mag-uutos sa akin at payagan kong umalis ang mga Israelita? Wala akong kilalang Yahweh. Hindi, hindi ko papayagang umalis ang mga Israelita, sagot ng Paraon. Sinabi nila, nagpakita po sa amin ang Diyos naming mga Hebreo, kaya isinasamo naming payagan na ninyo kaming maglakbay ng tatlong araw, papunta sa ilang upang maghandog kay Yahweh na aming Diyos. Kung hindi, lilipulin niya kami sa pamamagitan ng sakit o digmaan. Ang Paraon po ay hindi isang common or pangkaraniwang uh, leader, no, or namumuno, sapagkat ang Paraon po ay hindi naglilingkod sa publiko. Sa halip, ang publiko o ang mga tao ay nabubuhay upang maglingkod sa Paraon. Ang kanyang katayuan po ay mas makapangyarihan pa, no, sa lahat ng uri ng uh, batas, sa lahat ng uri ng konstitusyon. Yan. So, walang mas tataas sa kanya at wala ring makapapantay.
Ang paraon po or ang mga nagiging paraon ay sinasabing mga anak ng araw. Kasi alam niyo po ba, yung araw ay isa sa mga sinasamba ng mga Egypt, Egyptian o Egyptians, no? Uh, kumbaga sa dami ng kanilang mga Diyos-Diyosan, isa po yung araw na yon. At naniniwala sila na itong paraon ay anak, no, ng araw at kaibigan ng pinakadakilang Diyos ng Ehipto, na kumbaga po ay magkakasama, no, na, na, na tumatanggap ng pagsamba ng kanilang mga nasasakupan. At uh, ang paraon po, ang tingin niya sa kanyang sarili ay uh, isa siyang Diyos, no? At ganun din naman, no? Or ganun din naman ang pagtingin ng mga tao sa kanya. So, sinasang-ayunan at pinaniniwalaan ng mga taga-Ehipto na ang paraon po ay Diyos. At dahil si Moises ay lumaki, no, sa templo kung saan siya ay uh, adopted son ng anak ng paraon, alam niya po yung ganitong kalakaran. Kaya naman, ang pagpunta ni Moises at Aaron sa templo kung saan nandoon yung paraon ay nangangailangan ng matinding tapang at pananampalataya. Ang pinakamahalagang utos po ng Panginoon kay Moises at Aaron ay ang sabihin sa paraon ang kanyang utos, no? O ang kanyang mensahe na nagsasabing palayain ng paraon ang bayan ng Diyos. Ipinagdidiinan ng ating Panginoon na ang Israel ay kanya at hindi ito pag-aari ng paraon. Kung kaya't kinakailangang palayain ito ng paraon. Tandaan po natin na ang lahat ng kabilang, no, sa pag-aari ng Panginoon ay kinakailangang maging malaya at hindi maging alipin. Sa verse two po makikita natin, no, sinabi ni Paraon, "Sino Yahweh? Sino siyang mag-uutos sa akin na payagan kong umalis ang mga Israelita?" Alam natin na ang Egyptians ay napakaraming Diyos-Diyosan. Pero sa dami nilang Diyos, hindi nila, hindi nila kilala ang totoong Diyos. Hindi nila kilala si Yahweh.
And uh, sa pagkakataong ito, sinabi ni Moises ang sinabi ng Panginoon. Napayagan sila na umalis ng tatlong araw para sumamba sa Diyos, no? So, for sure, uh, ang request na ito ay naihatid ng maayos ni Moises. Subalit, dahil hindi nga po uh, ito kilala ng Parao, no? Hindi kilala ng Parao ng Panginoon, hindi niya alam yung kapangyarihan ng Panginoon, kaya naman he refused, no? Nirefuse niya po yung request na yun. Kaya sabi po dito sa verses four to nine, sinabi ng hari ng Ehipto kina Moises at Aaron, at bakit ninyo ilalayo ang mga tao sa kanilang trabaho? Bumalik kayo ngayon din sa inyong mga trabaho. Mas marami na nga ang mga Hebreo kaysa mga Ehipsyo. Nais pa ninyong tumigil sa pagtatrabaho, sabi sa kanila ng Paraon. So dito po makikita talaga natin ano po, dahil uh, nag-failed si Parao sa kanyang plano na kitilin, no, ang buhay ng mga baby na mga Hebreo. Kaya naman dito talaga na-emphasize niya na dumarami ang mga Hebreo. Ano po? Verse six, ng araw ding iyon, ipinatawag ng Parao ng mga tagapangasiwang Ehipsyo at ang mga kapantas ng Israelita. Sinabi niya, huwag na ninyo silang bibigyan ng dayaming ginagamit sa paggawa ng tisa. Hayaan ninyong sila ang manguha ng gagamitin nila. At ang dami ng gagawin nila ay tulad din ng dati. Huwag babawasan kahit isa. Tinatamad lang ang mga iyan, kaya nagpapaalam na maghandog sa kanilang Diyos. Lalo ninyong damihan ang kanilang gawain at lalo silang higpitan sa pagtatrabaho para hindi sila makapag, makapakinig ng kung ano-anong kasinungaling, kasinungalingan. So dito nga po makikita natin ano po na para hindi maisip ng mga Israelita, no, yung ipinagagawa sa kanila. Ginagawa ngayon ng Paraon na dagdagan yung kanilang gawain, no, para mabisi sila, no. Kasi alam niyo po, totoo talaga itong mga kapatid eh, pag tayo po ay busy sa gawain ng Panginoon, hindi na natin magaw- kumbaga mahihirapan or uh, kung magkakasala man tayo, tsamba na lang, no? Ganon din naman kung tayo ay nasa makamundong gawain, once na tayo po ay nag-commit sa gawain ng Panginoon, talagang mababawasan at mapapabayaan talaga natin yung dati nating ginagawa. Kaya ito yung ginagawa ngayon ng Paraon eh.
Pahihirapan yung mga Israelita para hindi na nila ipursige yung sinasabi ng Panginoon, yung nire-request ng Panginoon. Kaya nakita mo niyo po ba ito sa buhay natin kung kailan talaga tayo nagdesisyong humakbang palapit sa Panginoon? Doon naman parang ang dami-daming problema. Doon ang dami-dami nating mga conflict, no? Kasi nga po talagang gagawin ito ng kaaway para bitawan natin yung ating pagnanais na makalapit at makapaglingkod sa Panginoon. So, we have to choose, no? Alin ba talaga itong desisyon ko na paglapit sa Panginoon kung saan kailangan kong malampasan itong mga problema, or balik na lang ako kung ano yung dati kong ginagawa. At least walang problema. Pagod ako pero walang problema. Kaya nga sabi dito ng Paraon, tamad lang ang mga yan, no? Sabi niya ganyan. So, uh, naranasan niyo ba sa buhay niyo yung uh, dati may magkakabarkada kayo, tapos kung ano yung ginagawa ng isa, sama-sama kayong gumagawa ng ganon, kung kalokohan, ganyan. Tapos pag ikaw naging Christian, yung ikaw na yung binubuli nila, na sasabihin nila, huy, huwag niyong lokohin yan, banal yan, huy, huwag niyong lokohin yan, uh, pastor na yan, uh, magpapastor yan. So, ito rin yung parang sarcastic way ni, ni Paraon, para, para kumbaga parang itis tayo, or itis yung mga Israelita, at sabihin na, naku, nagpapakatamad lang kayo. I mean, tinatamad lang kayo. Kaya niyo gustong gawin yan. So, dito makikita po talaga natin yung mga maling akusasyon, mga maling paratang, mararanasan po talaga ito ng mga tao magdidesisyong lumapit sa Panginoon. Sabi po sa verse ten, pagkasabi nito ng Paraon, lumakad ang mga tagapangasiwang Ehipsyo at ang mga kapatas. Sinabi nila sa mga tao, ipinasasabi ng Paraon na hindi na kayo bibigyan ng dayami. Kayo na ang bahalang manguha ng kailangan ninyo kung saan mayroon, at ang tisang gagawin ninyo araw-araw ay sindami rin ng dati. Ginalugad ng mga Israelita ang buong Ehipto sa paghahanap ng dayami. Sila'y inaapura ng mga tagapangasiwa at pilit na pinagagawa ng tisang sindami rin noong sila'y binibigyan pa ng dayami. Kapag kulang ang kanilang nagawa, ang mga kapatas na Israelita ay binubugbog ng mga tagapangasiwa at tinatanong bakit pakaunti ang nagawa ninyo ngayon. <clears throat> Again, makikita natin, no, yung resulta ng iniutos ng Panginoon kay Moises, no, na ni-request ni Moises sa Paraon ay worst, no? <laughs> Talagang pahirap, no, ang naging resulta nito. Tandaan po natin, hindi lahat ng ating mabubuting gawa or yung desisyon natin sa paglapit ng Panginoon ay nagre-resulta ng maganda agad, no? Kasi dito makikita natin yung test pa rin, no, sa buhay ni Moises as a leader at test sa pananampalataya or kung naniniwala ba ang bayang Israelita sa sinasabi ng Panginoon. <clears throat> Kaya alam niyo po, kapag meron talaga tayong nabasa sa Bible, no, na gusto nating tindigan, gusto nating i-keep, gusto nating maging sandata natin, dun tayo unang-unang natitest, no? Kasi talagang pinapakita at pinaparana sa atin ni Lord yung verse na yon, yung salita niya na yon, for us to realize and experience how real is our Lord. So again, dito sa verse ten hanggang verse fourteen, makikita, na, makikita po natin na yung uh, dialogue dito, yung statement dito, yung pangyayari dito, ay testing para kay Moises as a leader at testing sa mga Israelita as believer. Sabi sa verse fifteen, dahil dito pumunta sa Paraon ang mga kapatas at nagreklamo, bakit po naman ninyo kami ginaganito? Imagine niyo po, alam nila na ang Panginoon ang nagnanais, no, na sila ay lumabas at sumamba. Alam nila na ang inutusan ng Panginoon si Moises at si Moises ang spokesperson ni Lord sa Paraon. Pero sa halip na kay Moises sila lumapit at tumawag sa Panginoon sa kanilang hirap na nararamdaman, sila po ay tumawag at nakipag-usap sa Paraon. Diba? Nangyayari ito sa buhay natin pag nagkaroon tayo ng problema sa work. No, halimbawa, sasabihin ng amo o dahil um, wala tayo masyadong trabaho ngayon, kaya babawasan na yung sahod mo, no? So, sa halip na tayo ay mag-pray, sa halip tayo ay humingi ng tulong sa Panginoon, ang una po natin ginagawa is nakikipag-usap sa amo at nakikipag-barter, <laughs> nakikipag-compromise tayo. Sasabihin na, sige na sa Nim, ah, wag mo na lang talagang bawasan yung sahod ko. Kahit ano po gagawin ko. Pag sinabi ng sa inyo, o sige, papasok ka ng linggo. Diba? Parang gano'n na kaagad yung, yung, yung nangyayari, no? So, ah, hindi ka pwedeng sumimba ng Sunday kasi kailangan mo magtrabaho mula umaga hanggang hapon. So, parang gano'n yung nangyayari. Ganon din po yung nangyari dito sa mga Israelita, no? Dahil sila po ay hindi lumapit sa kanilang mga leaders, especially kay Moses, at hindi rin sila humingi ng tulong sa Panginoon. So, ang nilapitan po nila ay Paraon. Sabi pa nila, pinaga, pinagagawa pa po kami ng tisa ngunit hindi na binibigyan ng dayami. At ngayon po'y binubugbog pa kami. Gayong ang mga tauhan ninyo ang may pagkukulang. So, hindi sila aware na ang utos ay nanggaling sa Paraon. Kaya, Sinasabi nila sa Paraon yung kanilang saloobin, unknowingly, na yung cause ng kanilang paghihirap ay yung Paraon, no? Dahil doon sa request ng uh, ng ni, ni Lord kay Moises at kay Aaron. Verse twenty, pag-uwi nila mula sa pakikipag-usap sa Paraon, nakita nila sa daan sina Moises at Aaron na naghihintay sa kanila. Sinabi nila sa dalawa, parusahan sana kayo ni Yahweh dahil sa ginawa ninyong ito, nagalit sa amin ang Paraon at ang mga tauhan nila. Niya, binigyan pa ninyo sila ng dahilang patayin kami. Kung babalikan po natin yung mga verses nating binasa, no, noong una, tinitingnan nilang maayos at mabait yung Paraon kasi nga sa kanilang ginagawang tisa ay nagsusupply ang Paraon, no? Subalit ngayon ay tinanggal yung supply at kailangan nilang gawin yung same ng dami ng kanilang ginagawang tisa. Kaya makikita po talaga natin minsan may mga dumadating sa atin parang mabuting puso, mabuting kaibigan. Pero iniiwatan, iniiwasan po or iniiwanan tayong wasak ang ating mga puso. Verse twenty-two, kaya nanalangin si Moises, Yahweh, bakit po ninyo pinahirapan ng ganito ang inyong mga bayan? Bakit po ninyo ako sinugo kung ganito rin lamang ang mangyayari? Mula noong makipag-usap ako sa Paraon, ay lalo niyang pinahirapan ang inyong bayan, ngunit wala kayong ginagawa upang tulungan sila. Dito po makikita natin, ginawa ni Moises ang pinapagawa sa kanya ng Pang- Panginoon. Ngunit ang pinakamasayang tao, yung paggawa ng inuutos sa'yo kahit hindi mo naiintindihan. No po? Kasi minsan madaling gawin yung ipinagagawa kasi nga, for you, madali lang yan. Alam mo yan, may idea ka na. Pero kapag hindi mo alam kung paano gawin at kung anong sasabihin ng tao, and yet, pumunta ka pa rin sa pinag-uutos. Yes, talaga po mga kapatid. Napakaganda po. Halimbawa yan ng ating pagtitiwala sa ating Panginoon. Kaya mga kapatid, sa lahat po natin gagawin, hindi man natin ito maintindihan, sikapin po natin na makasunod sa kung anong nais at layunin ng Panginoon. Because at the end of the day, hindi mo man siya maintindihan ngayon, mahirapan ka man ngayon, pero surely, it's rewarding, it's fulfilling, and it's a blessing. God bless everyone!